For today's video po mga katito Bhar ay sasagutin natin tong request ni Sir Monsha Biner.
In one hundred meters, slight left onto Quirino.
At may tinatanong siya sa akin na ano-ano daw ba ang bawal sa Lalamove bukod sa overloading yung ating uh, pinipick up, ay gawan ko raw ng video na kung ano yung mga pinagbabawal ni Lalamove. At ito po sir, salamat po sa inyong uh, panonood at pag uh, bibigay ng comment para malinawan din siguro ang lahat dahil uh, ano nga ba yung mga bawal kay Lalamove.
Take the next left onto Quirino Avenue.
So upon checking po dito sa patakaran ni Lalamove ay makikita nyo po sa apps ng Lalamove na may mga bagay na hindi dapat po tayong uh, i-accept o isakay sa Lalamove. Uh, number one po diyan, ayun nga, ito po, tao.
In six hundred.
Ito. So may mga bagay na pinagbabawal talaga ni Lalamove. Yan po, yung pagsasakay natin ng tao. Halimbawa, ang booking nila ay nag-book sila sa Lalamove, pagdating mo doon o pagka tinawagan natin, ay tao yung sasakay. So yun po ay mahigpit na pinagbabawal ni Lalamove. At dati po, nung hindi ko pa naunawaan yan, ay nakakapagsabay tayo ng mga tao. Pero nung naunawaan ko na at nalaman ko na bawal, ay hindi ko na ginawa. So yan po, uh, pinakaayaw ni Lalamove, magsasakay tayo ng mga tao. Yun yung number one. Pangalawa, ay bawal din po tayo magsakay ng mga alagang hayop, yung mga aso, pusa, bawal din po yun sa atin, sa Lalamove. At, at sa dami nga ng makukulit sa Lalamove, basta nag-book sila, ay akala nila ay pwede lahat, na pwede yung tao, pwede yung mga pets o mga alagang hayop. Bawal din po yun sa Lalamove at mahigpit na pinagbabawal. Pangalawa, yun po, uh, una, mga tao nasasakay. Pangalawa, yung mga alagang hayop, bawal din po yan sa atin. At yung mga isda na live, kasi halimbawa mga aquarium yung business nila, so bawal din po natin isakay yung mga, mga ganon. At uh, kung may mabuking po kayo na ganon, pa-cancel nyo na lang. At ang mga bawal pa rin po dito na mahigpit talagang pinagbabawal, yung mga pagsasakay ng mga pinagbabawal na gamot. So may mga gamot naman na pwede, yung mga nakabox na pang supply sa Sa hospital, pwede po yun. Bawal din yung mga baril o mga deadly weapons. So hindi rin po natin ina-allowed na isakay yon. At ano pa ba yung nakalagay dito? Yung mga flammable, kagaya ng mga halimbawa, binukka, mga tangke ng gasol, puno. Bawal din po yun. Hindi po natin dapat isakay yung mga ganon. At yung mga alak, may mga ganon din na isinasakay. So pwede po natin itanggihan yung mga ganong uh, pagsasakay. So hindi ko po siguro ma-details lahat ng mga bawal na isakay dito sa Lalamove. Pero at least nabigay ko po sa inyo yung talagang number one na pinagbabawal nating isabay dito at isakay sa Lalamove. Nawa ay nakapagbigay po ako ng kaunawaan sa mga baguhan nating kas kasama sa hanap buhay na yan po yung dapat nating uh, iwasan at wag nating isabay sa ating biyahe. So maraming salamat po sir sa inyong pagtatanong at sa inyong pag-comment sa aking uh, YouTube channel. Salamat po. Nakakuan ba yan? Stabilizer? Ha? Pagka nakapatong na ganyan, hindi nararamdaman. Huwag lang siyang kikito na gano'n.
Pag mabilis.
Ha?
Pag mabilis.
Keep left to continue on A Lacson Mabini Flyover.
Pag yung mabagal na ano, ano.
Ramdam.
Continue on C two for one and a half kilometers.
Okay na.
Single. Ipapatong na lang natin ito para hindi naman masira. Alin ang sinasabi niya po na pull out?
Ayan po yung pull out, ito.
Ah, ito.
Ayun yung kama ng pull out. Ito yung kama.
Oo. So, kompleto na ito, ma'am.
Ayos.
Kala ko may ano pa, may phone.
Wala yan.
Ito lang. Ito po, na pick up na namin yung dalawang booking na yan. At napakaganda itong uh, dala natin ngayon dahil uh, unang-una napakagaan at hindi sila bulky. May mga type po kasi na hindi rin natin na-double book dahil yung one thousand kilogram na order nila ay halos sulit na sulit at buong sasakyan ay sakop nila. Kaya uh, blessing yung ganitong mga double booking na maliliit lang yung kinakarga dahil sigurado na masasabayan natin. May, may time po kasi na isang booking lang, pagka pinick up nyo ay puno na agad yung sasakyan at wala po tayong magagawa pagka, pagka ganun yung ating nakuha na booking, kundi i-deliver. At uh, depende rin naman sa inyo kung gusto nyo i-cancel kasi gusto nyo double booking, pwede naman po yun na hindi nyo i-accept yung booking nila dahil malaki. At lalong lalo na kung halimbawa yung una nung una nyong na pick up ay konti na lang yung available sa sasakyan nyo, ay hindi rin kayo makakapag double booking. So ganun po. Lagi naman ako na nakakataon na lahat ng double booking ko o lahat ng mga delivery namin ay may nadodouble book ko. At yung total po ng aming delivery for today ay one thousand seven hundred eighty-eight. Ah, malapit lang po ito at yung una naming, ah, deliver ay papuntang Okada. So thirteen kilometers yung layo ng pagdi-deliver natin at estimated time of arrival natin doon ay forty minutes ang pagdi-deliver natin ng una, at hanggang sa dito sa pangalawa malalaman natin.
Turn left onto Lacson Avenue.
Maganda dito sa Lalamove, pagka na-deliver mo na ay pwede kang kumuha ulit ng another booking. At kung gusto mo nga ng malaking kitaan dito, ay sipagan mo mag-pick up at mag-deliver dahil doon lang tayo lalaki ang kita. Pagka may iba ka pa namang ginagawa, ay di sideline sideline lang. At sigurado kikita ka naman dito sa Lalamove. Okay. At dito po yung Coral Wing Lobby. Ah, paakyat. Wow, wow, ganda pala dito. At first time ko pong makapag-deliver dito. Minsan kasi doon sa loob, sa likuran. So nandito lang sila ma'am. Nakatsinelas pa naman ako. Pakita mo Kuya Rosen yung Coral Wing Lobby. So tawagan natin si ma'am. Na katunayan nandito na tayo.
Pero okay na, dito na kami.
Ah, yun na pala. Si ma'am. Video mo Ros. Si ano mo.
Si...
Dito yung nag-book.
Si Rebecca.
Tapos yung na pinikapan ko ito.
Ah, sige po.
Tapos may name naman nakalagay dito. Ito lang po. Ah.
Picture ko na, sir. Tayo na. At yan po, naibaba na namin yung first booking natin. Delivery ay completed na. At pupunta na tayo dito sa pangalawang booking. So tingnan natin kung ilang minuto at gaano kalayo ang pagdidelivera natin. Tingnan nyo po, oh. Dati dito, puro dagat to. At ngayon, tingnan nyo. Grabe, ang daming ginagawa. Ayan po, oh. May ginagawa na naman doon. At puro hotel itong pinagagagawa dito <laughs> sa Roxas Boulevard. Parañaque na ang nakakasakop pala nito. Kala ko Pasay. Ayan, oh. Okada, ano pa yung isa dito na casino? Soler. Yan, yung mga
Exit the roundabout onto New Seaside Drive. In two hundred meters, turn right.
nagdi-deliver ako dito dati. At mahigpit sila. Mahigpit sila dito. Kailangan naka sapatos ka. Tapos kailangan may mga permit pa na kukunin dito, dito.
Take the next right, then you will arrive at your destination.
So papunta na tayo sa pangalawang booking. At ilang minuto ba? Ayan o, tingnan mo yung yung kuwan. Paikot to eh. Kahit mga V I P yung napunta, talagang may K nine sila, may mga security. Sinisigurado nila yung ano. At mahina yung signal dito sa may lo, sa may likod. You know, parang ang building niya parang ano, parang pagong na kulay bronze. Sel, anong kulay yan?
Gold.
Kulay gold. Dito, dito pagka mga bagahe at ano, dito po yung deliveran. At dito naman yung side ng ano, ng Soler. Isa din po yung napakalaking uh, casino.
Casino. Ayun, hanggang doon, hanggang doon yung Soler. Dito. Pero mas, parang mas malaki yata ang Okada. Tapos ang dami pang ginagawa na malapit na din matapos. At katabi din nila ang Ayala Malls. At doon banda, sa may dulo doon, nandun naman po yung M O A. Yun, yung dulo na yun. Mall of Asia naman yun. So kami ay papunta na ng Las Piñas. At medyo mahina yung signal ng ano dito, ng ating SIM card. So kakanan kami dito. Hindi ko pa nakikita kung ilang minuto. Okay, update ko po kayo. Ayan, vehicle. Airplane.
Where?
Here.
I
Bumaba.
nasisilaw ako.
In four hundred meters, take the exit toward Bacoor, Las Piñas.
Becky.
Uh,
Go, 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 go.
so,
Take the exit toward Bacoor.
nandito na kami sa City of Las Piñas, Alabang. Where? Alabang tayo. Mabuti na lang, walang traffic ngayon. So yung next drop na next drop natin ay five point nine kilometers at twenty minutes. Nandun na po tayo sa next drop off natin. At abang-abang na kami ang panibagong booking. Dapat ay pa Manila para makaayos tayo. Makauwi tayo ng maaga. Yan po ang S M Center Las Piñas. Dito tayo sa may Zapote Road. At dito po ay grabe din ang traffic. Halos araw-araw. Wow, may mga lechon oh. May lechon.
Kaya mo to isa. Ako na.
Wait.
Ayos. Nawa ay nakapagbigay po ako ng kaunawaan sa mga baguhan nating kas- kasama sa hanap buhay na yan po yung dapat nating uh, iwasan at wag nating isabay sa ating biyahe. So maraming salamat po sir sa inyong pagtatanong at sa inyong pag-comment sa aking uh, YouTube channel. Salamat po.